Tama-tama, ako na bahala sa lahat ng mga executive village, tsaka sa lahat ng mga high-class village, tsaka sa lahat ng mga yaman, ako na bahala dyan. Ako na bahala magbagsak dyan, kaya at lahat sa mga business establishment, ako na bahala dyan. Oh! Naku! Ang sarap talaga ng hanap buhay ng pagtutulak!
Yeah, this is Boots in the house. Nandito ko ngayon para kumanta sa mga tao nagtutulak ng droga at lumalason sa amin lahat. Pakinggan niyo!
Bigyang kahulugan ang ating kabataan. Sila ang tinuturing na pag-asa ng bayan. Ating pagsikapan na sila ay tulungan.
Tulungan malayo sa bisyong kinakatakutan.
You said no to drug, man, and don't try to push. It won't destroy your life because of the drug you use. Hindi ka ba'y mawawala?
Wala ka pang mapapala.
Ubos ng pera mo.
Hindi ka pa ba nadadala?
So you gotta wait a lot pa until you figure out. You're running out of bodies where you need to sell it out.
Mga gamit mo sa bahay,
relo ng iyong tatay.
At pag nahuli ka, mata mo lang ang wala latay.
Mahirap na nga kayo, men. Yung pa ang bisyo mo, men.
Wala ka na maibenta, so ano ang gagawin?
Papatay, pagnanakaw para lamang masunod.
Ang luho ng iyong katawan ng gusto pa sunod-sunod
ang paggamit ng shabu.
Putang ina mo!
Hindi ka pa tumigil ang mangyayari sa'yo!
Sunugin sa apoy. Sunugin sa apoy. Sunugin sa apoy.
Upang ang mga bangkay nyo
di na mangamoy.
Isang iglap lamang, Paano na ngayon ng mga iniwan mo?
wala ka na sa mundo.
Mahal mo sa buhay, ngayon umiiyak pagkat wala na daw lahat.
Mamahal nilang anak.
Hindi mo alam kung bakit. So you wanna know the story?
You wanna this world, everybody ba a homie?
Isang kaibigan mo na naiinggit sa'yo.
Dahil di mo napagbigyan ng mapagamit ng shabu.
Di mo nagsasamahan pagkat sa'yo'y na bad trip. You try to take the him, but they said you were a bullshit.
Kami kay nagalit, so agad mo sinapak. Siya'y tumakbo at nagtungo sa uncle niya para.
Ilang gabi at ilang araw, hindi ka napakita. Pagkat nabalitaan mong hinahunting ka nila na
di mo naasahan at di mo namalayan sa iyong
pag-uwi, meron pala nag-aabang.
Lima kalalakihan Isa nakasibilyan,
at siya naglalakihan. may baril sa tagiliran.
Di mo na aninag at
di namukhaan. Isang bagay lang ang iyong natandaan. Sila'y nakasakay sa
Ng iyong masilayan may mga papalapit.
Isang lalaki na
may dalang 45, walang imik-imik, biglang tinutok sa iyong ulo.
Nanginginig ka sa takot.
Baka pumutok.
Pakiramdam mo'y bayag mo'y makit Huli na ang lahat before you will afraid.
sa iyo tuktok. You will pull the trigger.
Sunugin sa apoy
ang mga nagtutulak.
Sunugin sa apoy
ang mga nagtutulak.
Sunugin sa apoy
upang ang mga bangkay nyo di na mangamoy.
Ang mga nagtutulak.
Sunugin sa apoy
ang mga nagtutulak.
Sunugin sa apoy
ang mga nagtutulak.
Sunugin sa apoy upang ang mga bangkay nyo di na mangamoy.
Siya'y napanik,
naingat na galit.
Kanyang pinapatay ang kaibigan niyang matalik.
Gabi ang nangyari, wala kaming masabi.
Sana sa ibang magulang ay hindi na to mangyari. O
ano yung napala, eh di wala.
Kaibigan Ngayon ay kay pinaglalabayan at
sa iyong ka-ex. ang nakapatay pagala-gala lang sa kanto. Walang nakakaalam isang matinding sikreto.
There's nothing you can do, only to wish that he may die.
Magsambay sa impyerno na masunog ng sabay. Forever and ever, up to the end of time. Sunugin sa apoy,
ang mga nagtutulak.
Sunugin sa apoy
upang ang mga bangkay nyo Ang mga nagtutulak.
di na mangamoy. Sunugin sa apoy
ang mga nagtutulak.
Sunugin
sa apoy ang mga nagtutulak.
Sunugin sa apoy upang ang mga bangkay nyo di na mangamoy.
Ang mga nagtutulak.
Sunugin sa apoy
ang mga nagtutulak.
Sunugin sa apoy
ang mga nagtutulak.
Sunugin sa apoy upang ang mga bangkay nyo di na mangamoy.
Ang mga nagtutulak.
Sunugin sa apoy
ang mga nagtutulak.
Sunugin sa apoy
ang mga nagtutulak.
Sunugin sa apoy upang ang mga bangkay nyo di na mangamoy. Panginoon Diyos, sunugin sila na.